Balak ko po sanang mag linis ngayong hapon. Kaya lang medyo hindi po maganda yung panahon. Umaambon po siya ng kaunti. And then medyo malamig po yung simoy ng hangin. Kaya ang ginagawa ko po ngayon, ako po ay nagiikot sa ating garden. Tapos titingnan ko po yung ating mga tanim kung kumusta na, kung saan po yung pwede nang tanggalin, kung saan po yung pwede nang linisin. Tapos paplano din po tayo para next year kung saan po tayo magtatanim ng mga ganitong gulay. Kasi every year po kasi rotation po yung ating mga tanim ng mga halaman, ng mga gulay, para yung insekto po na naandun po sa isang bed ngayong taon, hindi na po siya the same, kasi yung gulay po na tanim po natin is hindi na po siya pareho. Kasi kung next year ang tanim po natin, sa gaya po dito, puro pa rin po siya ampalaya. Yan. Pagka next year ang tanim po natin is ampalaya pa rin, so yung insekto po ng ampalaya, kung ano man po yun nandito, mas mabilis po siyang dumami. Kasi parang ando na sila eh, alam nila ampalaya na po yung ano eh, yung tanim dito. So yun, kaya palipat-lipat po para <clears throat> excuse me, paiba-iba po ng insekto yung nandun. So malay mo yung insekto hindi siya angkop doon sa ampalaya. So nagtanim ka ng talong, so hindi po siya maapektuhan. May mga ganoon daw po kasi, hindi naman po tayo expert, pero yun po yung ating ginagawa kada po taon. So dito, baka next year gawin po natin to dito sitaw, string beans. So babagsak po sila dito. Yan. <clears throat> Dalawang bed. Sa side lang naman po yung may sitaw. Tapos yung kabilaan, pwede po tayo magtanim ng kung ano man pong gulay. So baka sa kabila talong, sa kabilang side okra. So ilipat lamang po natin. And so yun po ang aking ginagawa ngayon. Panay po ang tingin ko sa garden. Tapos ito parang pwede nang malinis to eh.
Itong side dito. Kaya lang sayang po yung dahon. Ipapa-harvest ko muna dun po sa may gusto ng talbos ng ampalaya. Kasi may mga na-fresh naman na po tayo. Kaya okay na po. Hindi na po natin po sila gaano kailangan. May mga maganda pang dahon kasi sayang naman po kung tatanggal. Tapos gagawin lamang po natin pataba na pwede pa naman pong mapakinabangan. Ang mahal po kasi niyan, saka wala po niyan dito. Bibihira po. Kung may tanim ka, yun, maghanap ka sa tindahan, madalang po yung may bentang ganyan, lalo na po sa winter. So dito po ngayon sa harap, ito po. Ito, dito po ako umiikot. So wala po sana akong balak mag vlog po ngayong araw. Pero dahil wala po akong magawa, kaya naisipan ko na i-share na lang po muna sa inyo kung ano po yung aking ginagawa po ngayong hapon. So ito, balak ko na sanang tanggalin itong mga wala na pong laman. Yan. Itong mga to. Yan. Yan sana yung aking tatanggalin, pati yung sunflower po natin dyan. Yan. Tatanggalin ko na rin sana po yan ngayon. Kaya lang, ano, ang kulimlim. Tapos maya maya may ano eh, patak-patak na konti, parang ulan po ata yan nababagsak. So maghapon po na ganito yung ulan. Ay, yung ulan, yung panahon. Itong tanglad, i-harvest ko po ito pagka nagkaroon po ako ng time. So binubunot po natin yan. Tapos natali po natin isa-isa. Tapos pini-freeze po natin para meron po tayo magamit sa winter na tanglad. Iba po kasi yung lasa ng tanglad din eh. Kahit naka-freezer po. Mabango pa rin po siya, tapos matapang pa rin po yung kanyang amoy tsaka yung kanyang lasa. Lasang tanglad pa rin po. So yung nakikita nyo po ngayon, ito po yung side ng atin pong garden na yun. Ito po yung side niya, simula po sa may bako dun. Yun po yung harap na sa may sunflower. Yan. Paikot na po yan dito. Yan. So ito yung magiging sitawan po natin by next year. So simula po dito sa may posting ito. Yan. Hanggang doon po sa dulo. Yan. So ang dulo po niyan cherry doon. Tapos dito rin po cherry po siya. So cherry cherry.
Yan po yung side natin dito. Doon po tayo sa loob kanina pumasok. So may mga dahon pa dyan. Yung talbos, wala na. Yun yung nilanta eh. Yan yung napakaganda nung nakaraan. Isang frost lang. Ayun, ubos kaagad sila. Hindi na bumawi. Pero yung mga nasa ilalim, kagaya nito, yan, may mga maganda pang talbos. Yung sa taas lang yung napuruhan. Yan, yung mga nasa side, ayan. May mga talbos pa naman pero karamihan po ay nasira na po. Yan. So ito, ngayon sana gagawin ko to siya. Tatanggalin ko ito. I-save natin yung mga dahon po na yan ng sibuyas. Yan, celery. Kasi maglalagay po ako dito ng ano eh, ng maliit na raised bed hanggang dito po. Akin po yung bed na po yun dun. Balak ko siyang dugtungan hanggang dito para organize po kapag nagtanim po tayo. Ayan o. So ang ginagawa ko po ngayon, yun nga po, nagpaplano po tayo dun sa mga itatanim po natin kung saan. Tapos yung mga aayusin po natin sa garden. So yung tambayan po dito, dyan na po yan siya. Ganyan na po yan. Yan. So yung mga balak ko sanang tanggalin itong ano, ngayong araw, ngayong hapon, itong kalabasa. Kaya lang may mga bunga pa siya na maliliit. Sayang naman. Isang linggo pa ang ilalaki niyan eh. Ayan oh. Sa ilalim meron pa. Yan, so ayoko pang tanggalin kasi isang linggo pa naman na mainit para makalaki pa ng kahit pa paano. Mas maganda po kasi mag-store ng kalabasa na magulang na kasi matagal po yung buhay niya. Pag nilagay po namin yan sa basement, umaabot po siya ng hanggang January, ganyan, February, matagal po. Matagal yung kanyang buhay kasi kung hindi siya magulang, pag nilagay mo sa ref, I mean sa basement, mabilis po siya mabulok, nagkaka-molds po siya kaagad. So ayan, pag kinumpara po natin yung ating garden nung mga nakaraang buwan, ngayon po ay malungkot na po sila. Ayan. Pero kahit papaano ay nakakapag libang pa rin. Magaan pa rin po sa pakiramdam kasi may mga dahon pa. Tapos meron pa tayong nakikita ng mga bunga. So kahit hindi na siya maganda na kanyang mga dahon, pero pag ganyan, Maganda pa rin po siyang tingnan kahit papaano. And pag nalinis po natin ito mga kagulay, makikita po natin yung ating mga raised bed. So malinis po natin. Yan, pag na ano po, pag lumamig na po. Yan. Ngayong week, ngayong Sabado, next Saturday po, baka start na po akong maglinis po ng lahat kasi yung temperature po para next week ay malamig na. So itong mga ano po dito, jute leaves, yung mga saluyot yan. Tatanggalin ko na po yan siya. Wala naman na po yan kasi nag-dry na siya. Pero may mga na-freeze po tayo dyan. Yan. Tapos ito, sa kabila pa. Yan, may mga na-freeze na po tayo dyan para po sa winter po natin. Makapag-harvest po tayo dyan. Yun, kaya na sinabi ko nung nakaraang vlog, ngayong taon hindi po ganun kaganda yung ating saluyot. Kung ikukumpara po natin nung dalawang taong nagdaan. Yan. Ito ditong side, yung ano natin, yung ibang puno, yellow na, yung sa atin, hindi pa gaano. Yan. Ayan, yung ibang puno po doon, gaya po nun, wala po siyang dahon, no. Yan, tapos na po siya. Yan, nalaglag na po yung kanyang mga dahon po dyan. Yung dito sa atin, hindi pa. Pero malamang malapit na rin yan. Ito yung mga bulaklak ng ating strawberry, oh. Na pinakita ko nung nakaraan, na hanggang ngayon namumulaklak pa rin po siya. Ayan. Wala pa rin siyang tigil sa pagbibigay po ng bulaklak. Ayan. Dito okay pa siya, green pa. Dami pang ano, dami pang kamatis dyan. Tapos kanina rin may nakita ako dito, parang wala lang. Pero pag katingin ko dito, mayroon tayong na pahinog na ano. Hindi ito. Ito marami tayong ganyan eh. Yung ito yung hugis pusong ano, hugis pusong ampalaya. Ayan. Dilaw na po siya kasi. Ayan oh. Kanina po pagtingin ko dito may nakita ako. Ayan oh, dalawa. Ito nag-open na nga po ata siya oh. Kailangan ko po yan makuha. Dalawa po yan siya. Ayan. Nag-iipon po kasi tayo niyan eh. Kaya kunin ko po yan pagkatapos ko mag-vlog kasi kailangan ko siyang ano yun, baka mahulog kasi dyan. Magkahulog yung mga buto. Sayang. Yung dalawa.
Tapos dito sa ilalim may mga bunga pa pala dito. Ito. Ito yung masarap na ampalaya eh. Ito yung kulubot. Ito yung the best na ampalaya natin ngayong taon. Hindi siya magaanong mapait. Ang daming mga nagkakagusto sa lasa po na ito. Yung ganito, manamis-tamis na. Hindi siya masyadong mapait. Ewan ko kung bakit. Pati rin yung ganito, yung plain lang po natin. Saan na yon? Yung plain lang na ampalaya, pagka niluto po natin, hindi rin po siya ganun kapait. Mild lang siya, sakto lang. Yung ganito, wala siyang pait. Yan, yung ganyan. Masarap yung ano niya, yung lasa niya. Yun, ito naman dito, itong dalawang to. Yan, yung alugbate, saka yung kamote. Yan, i-trim po natin yan, kakalbuhin natin yan sila. Tapos, ipasok po natin yan sa loob po ng bahay. Yan. Ayun yung mga kids na sa neighbor po natin. Naglalaro na naman po sila. So ayan, so yung nalinis kong bed, bali dalawa pa lamang po or tatlo. Dalawang malinis na. Ayan. So ayan po mga kagulay, bago po kasi na mag winter, bago po tayo mag linis, ayan, umiikot po muna tayo sa ating garden. Titingnan po natin muna kung ano yung mga pwede pa at hindi na po pwede. Para pagka nag start po tayong maglinis, alam po natin kung ano po yung unahin natin. Ayan. Para hindi po tayo padire-diretso po yung ating pag tatanggal ng mga dapat po natin yan, no? Tanggalin po una. Ito na yung mga ano, oh, hindi na siya nakakalaki. Malamig na kasi. <coughs> Excuse me. Yung mga anong ampalaya. Wala na. Ayun. So, ito, mahuhuli to dito eh. Ito yung mahuhuli. Pero, yung kabilang side, baka unahin ko po yung linisin.
Pag naglinis tayo, saglit lang naman. Kasi pag nasa lupa siya, ano siya eh, matagal kasi madamo, tapos matigas po yung lupa. Pag nasa raised bed, mabilis lamang po siyang bunutin. Tapos malinis na siya. Pagkakat mong ganon, diretso na po siya kagad sa bag o sa plastic, tapos tapon na diretso. Itong mga okra, yung mga matigas po yung ano, matigas po yung kanyang stem. Hindi ko po yan sinasali sa compost natin. Yung ayan, okra, sili, talong, yan. Yung mga stem niya matitigas kasi matagal po yan mabulok. <coughs> Excuse me. Tapos yung nasa compost lang natin, yung mga mabilis lang mabulok. Kasi nung nakaraan, nagtry ako ng mga sanga-sanga. Kahit nga to, yung mais natin, nilagay ko doon, 2 taon na, ganun pa rin. Hindi pa nabubulok. Ayun, nilagay ko sa lupa, pinatong ko sa lupa, yung mga ano, winter yun eh, bago mag-winter. Pinatong ko pa sa lupa yung mga mais. Yun. Tapos nung pagka-spring, nung binungkal ko yung lupa, ang daming bulate, ang lalaki. So parang mas maganda na tabunan ng damo o ng mga dahon-dahon yung lupa na pagtatamnan po natin pag bago mag-winter. Kasi pagka-spring, pag binungkal po natin yung lupa, malambot, ang daming bulate. Pagkain pa kasi ng bulate yun eh. Parang ganun. Hindi ko lang sigurado, pero yun po yung napansin ko po nung naglagay po ako ng ano, nung mga damo, at saka nung mga dahon-dahon. So yung mga part ng garden po natin na lagyan ko ng dahon-dahon, ayun, yun po yung nakita ko. Okay mga kagulay, so yeah, tapos na po ako mag-ikot sa ating garden po ngayong hapon. So yan lamang po muna yung mai-share kong vlog sa inyo kasi ayun, maya maya yung ano, ambon eh. So pag nagtrabaho tayo, putol-putol, tapos malamig pa yung ano, ang simoy na hangin. Tapos bukas, Sabado, mayroon tayong overtime, kaya kahit pa paano eh, magpapahinga muna ako kahit konti. So bukas na lang ako gagawa ng raised bed. Umpisahan ko po dun sa likod, saka maglinis, itanggal ng mga kung ano-anong hindi na pwede tanggalin. Yung mga sinabi ko po kanina bukas, gagawin ko po yun, tatanggalin ko po yun para dahan-dahan yung garden po natin, siya po ay maging malinis po. So yun mga kagulay, yun lamang po muna ako mai-share ngayong hapon sa inyo. Gusto ko pasalamatan po sa mga bago po namin subscribers, sa mga nag-share, nag-like po ng aming vlog at sumusuporta at walang sawang nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. God bless po. Saka ito po muna yung ating vlog sa araw na po ito. Magandang hapon and maraming salamat po.